Kumusta po kayo mga kaboks? Sa lahat ng nagmamahal, nagsusuporta po sa ating po channel, subscribers, viewers, supporters, I'm very very sorry po sa inyo lahat mga kaboks. Kung inabot po ng ilang araw o linggo na wala po tayong upload, wala tayong videos. Dahil ito nga mga kaboks, hindi ko inaasahan na isa sa mga gamit ko ang nag-aberya. Hindi ko makita ang aking videos, hindi ako makagawa ng videos, hindi ko ma-open ang aking mga files. Dahil ito nga mga kaboks, ang isa sa mga gamit na kailangan ko sa aking mga vlog ay nagka-aberya nga po sa hindi ko inaasahan. At ito mga kaboks, ito yung araw sa aking pagpagawa. Dahil alam niyo naman po, ang inyong lingkod ay sobrang gipit ko po sa panahong ito. Kaya pagpasensyahan niyo na mga kaboks kung inabot po ng ilang araw bago ko po napagawa ang aking pong laptop. At dumiretso na nga po ako rito sa 7-Eleven mga kaboks para mag-withdraw sa GCash para po sa aking gagamitin na dito. Hindi nga po ako napag-withdraw dahil sira po yung machine nila. Isa pa ito sa dumagdag sa aking ang daming iniisip mga kaboks. Kumbaga, excited ka na mag-withdraw para sa iyong laptop pero wala. At pagdating nga po dito sa Gusa, Cagayan de Oro City mga kaboks, ako po ay nakapag-isip na mag-ina lang po muna sa aking pong trabaho, sa aking pag-rider. Na nagbabaka sakali mga kaboks na makabiyahe pa habang papunta ako sa Cagayan de Oro City. At ito mga kaboks, imbis na palapit ako sa Cagayan de Oro City, yung order ko, pabalik naman po ng Misamis Oriental. Kaya nag-break na lang po ako sa aking duty at dumiretso na po dito po sa Mang Inasal para dito na lang po kumuha ng pera sa aking pong Ate Ria. Bali, isend ko na lang po sa kanya yung laman ng aking GCash at sa kanya na lang ako kukuha ng cash. Para mas mapadali mga kaboks, since dito naman ako talaga pupunta sa Limketkai Cagayan de Oro City kasi bali sa aking pag-research, nandito daw po yung ASUS Repair Center. At dito sa paghahanap ko nga mga kaboks ay wala na po pala dito yung ASUS Repair Center. At yun, maraming salamat kay Kuya na tinuro ako dito sa Technomart, Cogon, Cagayan de Oro City. Nandito na po yung ASUS Repair Center. At salamat din naman po sa mga assistant dito sa ASUS Repair Center. Agad-agad naman ako in-assist mga kaboks. At tiningnan po yung ating laptop. Nandito po ako nalungkot sobra mga kaboks. Dahil sabi ng kuya, Under observation yung aking laptop kung sakaling mag-aberya ay kailangan pong buksan. Pero dito mga kaboks, nagawan pa naman ng paraan para maayos. Pero sana hindi na siya babalik, hindi na mag-aaberya ang aking laptop. Kaya sobrang hirap pong isipin mga kaboks na kailangan na naman natin maglabas ng pera para sa nangyayari. Pero masakit mang isipin mga kaboks na gastos na naman. Pero bilang isang tao, wala po tayong magawa pagka dumating po ito sa ating buhay. Ang mga trials na kailangan nating lagpasan, kailangan po nating labanan. Kaya napapadasal lang ako dito mga kaboks na sana hindi na magbalik, hindi na mag-aberya itong aking laptop. Kasi alam niyo naman ang inyong lingkod ay gipit na gipit pa talaga sa ngayon para po sa ating mga kagamitan sa pag-vlog. Pero sabi nga nila, laban lang at huwag susuko. Pagkatapos na sa aking laptop mga kaboks, bumalik naman ako agad dito sa Limketkai, Cagayan de Oro City para po maghanap ng battery po sa aking GoPro. At dito, hindi ko inaasahan na ganito pala kamahal ang isang battery. Nagkakahalaga ho ng 2,300 pesos ang isa.
Ito mga kaboks, dito na ako sa tinitira namin. Ipaprank natin si Mrs. Ito malala to. Dapat galingan natin mga kaboks. Kasi alam niya na ano yung laptop ko eh. Kumbaga parang nasira.
Tawag ka pa. Ikaw tumama ka.
Ay, dali, hali.
Tumama ka.
Hali!
Na. Liam, tumama Liam. Mama.
Unsa man?
Ang laptop.
Daot na? Unsa problema sa laptop?
Ay. Ano kang laptop?
Unsa problema sa laptop? Ha?
Ay, naku.
Unsa problema na?
Kailangan ko ng 55,000
Kay?
sa laptop.
Kay?
Battery.
Battery?
Nya, naikuan siya, kumara siya, kana sige daw ka-overheat, naay pisa nga kuan. Sige na ako gamit ba? No, no, nak, no, no, nak.
Ay, buang. Dungan og cellphone og kuan. Cellphone og laptop.
Liam, come here, lang. Come here. Oh, hala, na-off na. No, no, na, na-off na. Ang GoPro. 2, 2, 3 ang isa ka battery. Ang guba na akong GoPro battery. Dili siya mo charge.
Wala, unsa naman na? Dako ka ng 55? 55,000? Buang na, isa na laptop naman na. Mahal isa na laptop og presyo ah.
Mama, Dodoy.
Kuan ra ba itong palit ana ang laptop murag 60 plus ra ba? Ya mahal ang battery 55.
Dili man gud ang battery. Dili lang ang battery.
Ano pa mo palit ang bago kung yung nana.
Ang dapat ay palit.
Unsa pa palit imong battery?
Abo.
Lisod og ayo. Undang kag vlog. Balik balik gid imong kinabuhi sa una.
Arang-arang ra biya nga arang-arang ra biya nga nag-lock ka.
Ay. Ano ba? Ano ba? Kay ba? No, no, nak, no, no, dia, no, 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 no. No, no, dili mag-jump.
Tarong ba? Samo kay ka ba? Samo kay ka ba? Samo kay ka ba?
It's a prank!
Kung gabi binuangan ko nimo, ha? Nga problema na ba kog ayo sa cellphone, ha? Oh. Wa pa tay kay palit og cellphone niya. <laughs> Ang laptop na sa nisunod buanga ka.
It's a prank! You know, it's a prank! It's a prank! Nak. <laughs> It's a prank. Prank na galing, di ba mga kabox? Oh, first time ko mag-prank mga kabox.
Yati ka.
Away ko mama na ako.
Problema na ba kog ayo?
Hala, naiyak si... Grabe siya, oh. Sorry.
<laughs> Kalagot tuwa na ni nga.
Hala, literal na naiyak si Che.
<laughs> Ay, samo kay kago.
Maiyak na ako pati nito. <laughs>
Senan kag 55 buanga ka.
Ala, naiyak tuloy pati ako mga kabox.
Ano lugar to?
Pero ano, kailangan ng ano, observation sa laptop.
Kay?
Obserbaran kung unsay trouble niya or unsa simbako, unsay kuan. Kinahanglan og kuan.
No, pinganan gina imong laptop. Dapat kung mag-edit ka na eh, perminti kuan. Patubang na mo perminti siling pan kay para dili mag init.
Buwang ka. Problema ka ba kuwang kayo bisag cellphone wala na.
Yung Samsung din kasi namin mga kabox, ano siya, nag-retire. Kumbaga, kasi nita ba to?
Kalit ra siya on off.
On off, on off. Kaya yung GoPro yung ginagamit ko. Tapos yung GoPro naman ko, sira naman yung dalawang battery.
Sira yung battery.
Kailangan siyang naka ganito, kailangan may nakakonect ng ano, ng power bank para magamit.
Buang-buang na siya.
Tapos ang mahal ng anuhan, ng battery ng GoPro.
Wala, di ba sa una 1.5 na to.
2.3? Grabe, 2.
Piki siguro to katong imong gipalit nga 1.5. Ah, pero di ba?
Wala mo nagpalit.
Dari to imong gikuan day.
Yung GoPro ko, may kasamang dalawang battery na yan. Kaso, nag-iwan ko ba't nasira yung dalawang battery? Tapos ngayon, 2.3 pala yung isang battery. Ang mahal.
Buang na sa bagay eh.
Sing mahal mo.
Kuyawan, kuyawan, kuyawan ba ikog naguba ng laptop pa kay saon lang gid nato gyud.
<laughs> Grabe, sobrang nag-alala si Mrs. mga kabok sa laptop. Grabe, nga na, hinaw nakahilak gid kan.
Problemaan ko. Sayo ka kagahapon wala na tay cellphone ang isa niya karon ang laptop na sad.
Oo, kahapon lang pala mga kabox, nag on off on off yung gamit naming binablog, yung Samsung. Nag on off on off, hindi pa namin ginamit pero kasi hindi siya ma-on eh.
Imong patitin ang kita.
Kaya yung laptop, kahit anong gawin namin, si Ate Ria, hindi niya ma-exit, hindi ko alam kung ano nangyari. At ang unang trouble kasi nito, merong IC na nasunog sa parang pag-overheat niya. Dahil sa ginagamit kong pag-i-edit. Pila to sa wala? 2.5? 2.5 no?
Ang gasto na to.
Oh. 2.5 ho yung nagastos namin sa pagtanggal ng isang IC. At sana okay na to. Hindi na to magano. So, yan lang po mga kabox. Today's video. Update ho sa aming ano, mga gadgets.
Ano
Sobra kami nag-alala lang. Naisipin niyo naman kasi yung gastos. Pag gastos talaga, mahirap pong gumalaw pagka ano, yung bang walang gamit, tapos pagdating ng gastos, wala kang sapat na may gagastos.
Tingnan. Walang gamit. Wala na yung gamit.
Kaya sobrang hirap. At sana, ano, okay na tong ano ko. Sana hindi na siya magbalik.
Wala balakan na ko gayo na kay saon na lang nimo paglihok. Wala na na.